Hello guys, so magkano nga ba talaga ang halaga ng cellphone na to? Dahil nagulat nga ako na makita ko na parehas pala kami ng cellphone ni Kathryn Bernardo. At sa dulo ng video na to makikita nyo na totoo talaga ang sinasabi ko. Ang ganda kasi talaga guys ng cellphone na to. Pwedeng pwede sa mga vlogger. Dahil meron na nga siyang five hundred twelve gig, two hundred megapixel camera sa likod. At one hundred watts na nga rin siya guys na sobrang bilis niyang mag-charge. At dito ko guys talaga namangha sa camera niya.
Niya.
Dahil dito hindi ko na kailangan pa ng tagahawak na magbibideo sa akin. Dahil dual camera na nga din siya guys. Dahil habang naka-video ako, kita ko na yung mukha ko, kita ko pa yung nasa likod ng camera.
Kod.
At kung mapapansin nyo nga sa mga video ko guys, gano'n na nga ang nangyayari.
Kaya
Kaya naman dito sa cellphone na to, hindi ko na kailangan ng tagahawak or taga-video ko.
ko.
Dahil ako lang guys, kayang-kaya ko na mag-video mag-isa dahil sa cellphone na to.
To.
At grabe din to guys sa zoom in at zoom out. Kaya naman guys, napalunok din talaga ako nung binili ko tong cellphone na to. Dahil katumbas na nga ito ng dalawang buwan na sasahurin ko dito sa Facebook.
At
Ang halaga nga talaga guys ng cellphone na to ay twenty-five thousand pesos. O diba kailangan ko talaga magdoble kahit sa susunod na buwan para mabayaran yung inutang ko na pinambili ko dito. So ito nga guys ang pruweba ko sa inyo na magkamukha talaga kami ng cellphone ni Kathryn Bernardo.
To.
O diba kung hindi ka pa rin naniniwala, punta mo na lang si Kathryn at saka mo tanongin sa kanya. So yun lang, bye bye!